Paano nga ba pumunta sa Maynila? Yan din yung tanong ng marami eh. Lalo na kapag first time mo pumunta sa Maynila. Nakakanerbyos, nakakakaba. Paano ba pumunta ka sa Maynila? Nakakatakot ba? Sa anong sasakyan? Ang lalaki ng building, ang daming tao. Bukod sa maraming tao, marami ding mga loko-lokong tao. Yung pwedeng lokohin ka, pwedeng nakawan ka, o kaya ay pwedeng saktan ka. So, paano nga ba pumunta sa Maynila? Yan ang tanong ng marami. So, simple lang po pumunta sa Maynila. Kailangan mo lang talagang alamin kung saan ka sa Maynila pupunta. Bago ka pumunta sa Maynila, tiyakin mo na meron kang tiyak na pupuntahan. Dapat meron kang sapat na perang dala. Konti lang dapat yung dala mong pera, huwag mong pakarami. Yung eksaktong-eksakto tapos may pasobra ka. At yung pera mo, huwag mong pagsamasamahin sa isang lugar. Huwag sa isang wallet lang, huwag sa isang pouch, huwag sa isang bulsa. Kailangan yung pera mo merong nasa kaliwang bulsa, nasa kanang bulsa. Meron kang coin purse na nasa loob ng bag mo. Tapos sa bag mo may isa pang pera na nasa ilalim. Kasi alam mo, pwede kang manakawan eh. Kapag lahat ng pera mo nasa isang wallet lang, pwedeng makuha lahat yung perang yun at wala ka ng pera. Hindi naman natin sinasabi magnanakaw yung mga <laughs> makakasabay mo sa Maynila o yung mga maka, mapupuntahan mo sa Maynila. Ang sinasabi natin, pwedeng meron kang makatagpong magnanakaw, diba? Sa panahon ngayon, di mo naman na masabi eh, kung sino ba yung magnanakaw at sino yung hindi magnanakaw. Kaya pag pupunta ka sa Maynila, tiyakin mo kung saan ka sa Maynila pupunta. Basically, wala naman talagang bus na papuntang Maynila ang nakalagay. Walang bus na nakalagay eh papuntang Maynila. Usually, ang mga bus na matatagpuan na papuntang Maynila ay may karatulang Cubao, Pasay, Avenida, o kaya P I T X. Yan kalimitan yung mga karatula na makikita mo sa mga bus. Cubao, Pasay, Avenida, P I T X, Sampaloc, Cavite. Kapag ka kasi pupunta ka sa Cavite o pagsasakyan mo bus na Cavite, eh madalas dumadaan din naman yan sa Maynila. Kaya pwede na din yon. Depende nga pala kung saan ka manggagaling. Kung ikaw ay manggagaling sa norte, mula Bulacan, Pampanga, yan sa pataas, Ilocos Region, Vizcaya, Aurora, Baler. Kung ikaw naman ay galing sa Timog, sa South, Batangas, Bicol, o kaya Kabisayaan, o kaya sa Mindanao. So pag pupunta ka sa Maynila, ang pinakamadaling sasakyan mo na bus ay yung bus na may nakalagay na karatulang Cubao. Nako, Cubao, yan po ang sentro ng Maynila. Actually, ang kabisera ng Pilipinas ay ang City of Manila. Pero sa mga taga, sa mga kagaya natin galing probinsya, Ang tawag natin sa kahit saang lugar sa Maynila, eh Maynila. Mapayan ay Cubao, Pasay, Avenida, ang tawag natin dyan, Maynila. Quezon Avenue, Maynila. Basta lahat ng nandyan sa lugar na yan, eh Maynila yung tawag natin. Saan ka pupunta? Punta ako Maynila. Di ba? <laughs> Maynila yung tawag natin. Pero ang totoo, maraming lugar sa Maynila. So pag pupunta ka, pinaka the best na palatandaan mo ay ang Cubao.